Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY, Do It Yourself.
Ang DIY na ito ay hatid sa inyo ng Adesa.
Napakakombinyente ng isang microwave oven dahil sa loob ng ilang minuto, maaari mo nang makain ang iyong pagkain na parang bagong luto. Pero narito ang mga dapat mong gawin para mapatagal ang buhay nito, lalo na kung madalas mo itong gamitin. Una, gumamit ng mga microwave safe na lalagyan, katulad na lamang ng glass, ceramic at plastic na ginawa para sa microwave. Pangalawa, iwasang gumamit ng metal o aluminum foils dahil maaari itong magdulot ng sparks o sunog sa loob ng microwave. Pangatlo, iwasan ang overloading. Huwag masyadong punuin ang loob ng microwave dahil maaaring hindi mag-distribute ng tama ang heat at magdulot ito ng labis na pressure sa oven. Pang-apat, gamitin ang tamang power setting para sa iba't ibang pagkain. At ang panghuli, panatilihing malinis ang interior at exterior ng oven at iwasan ang malakas o pabigla-biglang pagsara ng pinto nito. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, 0% interest pa up to 12 months. Sa Adesa Installment, kayang-kaya.